ACE Smart TV 32 inches. Ang problema ay ayaw mag-switch on. Display lang saglit yung ACE display, saglit lang, tapos back to standby mode. May power siya. Na-repair na pala to. Nilagyan natin ng sapin sa ilalim. Baka magasgas. ACE. Screen control. Hi guys. Magandang umaga po. Ito yung dinala kahapon. Hindi natin natapos dahil walang pyesa. Kahapon na alas 5. Bali, nakita na natin yung dapat palitan. Yung dalawang kapasitor dito, lumobo na. Sabi nung may-ari sa akin kahapon, sabi, ayaw magtuloy pag nag-switch on, nag-standby mode. Pero sinubukan ko rin kahapon, nag-standby mode nga. Sabi ko posibleng sa power supply. Yung pagbukas na pagbukas ko, na-notice ko agad eh. Lobo siya, lobo, lobo. Lumobo ang dalawang kapasitor. Ito siya, oh. 470 microfarad, 25 volts. <coughs> Smart TV. Tapos, ayan na, nakabili na tayo ng dalawang pamalit.
Sana doon lang ang problem. Okay, samahan niyo ako hanggang sa matapos ang video to. At siya nga pala, sa mga baguhan pa lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang po para laging updated sa aking video ina-upload. Okay po, thank you. Sige. Saksak muna natin itong ano para papalitan natin ng capacitor. Pagpainit na lang. Tawag doon. Ayan. Aha. Ooh. Ooh. Wow. Kadalasan talaga ng sira nitong ACE sa power supply ay sa mga nakakasalamuha ko rin mga technician. Sana yun lang. Kasi biglaan sabi ng may-ari, biglang nawala. Habang naka-fast forward tayo, hayaan niyo muna ako mag-promote ng aking channel. Sa mga baguhan pa lang sa aking channel, paki-subscribe na lang po, NETH14TV. Pindutin ang notification bell, like and share, subscribe para laging updated sa aking bagong video ilalabas. Yun. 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 Takpan natin ito. Tapos takpan natin pitchel. Yan, bagong-bago.
Back to back nga pala yung ano nito, hinang. Back to back yung board. Oh.
Bali, papalitan na din natin yung ano, 63 volt, 100 microfarad.
Guys, binaklas natin lahat yung ano, mga kapasitor. May tama na rin pala yung ano, isa. Ito okay pa ito. Ayan, oh. Musli na. Ito flat pa to eh. Ayan eh. Okay pa siya. Hirapan tayo maghanap ng ganito. 100 microfarad, 63
volts.
Hirap.
Habang naghahanda tayo tsaka maghihinang, i-fast forward ko lang muna. Mahaba ang video eh.
Balik muna natin itong mga ano. Ipalitan na natin yung dapat palitan. Ito, nabili natin. Kulang 100 UF.
Kaya ang nabili natin ay 330 microfarad, 63 volt. Mas mataas na konti.
Kumpara lang natin yung ano yung reading ng bagong bili na kapasitor tsaka yung
luma.
Ito, di ba? 1K. 1K natin. 1K.
Naka-zero. Naka-zero. Kaya 1K yan. Hihinto yan. Ay, hindi tumuloy oh. Sabi, nag-charge to. Hindi siya bumalik sa zero. Itong bago. Sa 1K din yan. Nakabukas na. Oo. Ito bagay. Uy.
Good afternoon.
Yeah.